Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binasag na ni Raymart Santiago ang kanyang pananahimik matapos muling buhayin ni Inday Barretto, ina ng kanyang dating asawa na si Claudine Barretto, ang mga dating isyong kinasasangkutan ng aktor. Sa panayam ni Ogie Diaz kay Inday noong October nineteen, twenty twenty-five, inilahad ng Barretto matriarch ang seryosong paratang laban kay Raymart, kabilang umano ang pananakit, pambubugbog, panggigipit, at panggagahasa. Tinawag naman ng Calleja Law Firm, legal counsel ni Raymart, na untruthful and slanderous ang mga akusasyong ito. Pagkatapos ng isang linggo, sa pamamagitan ng Instagram Stories nitong October twenty-seven, twenty twenty-five, naglabas ng personal na pahayag ang aktor. Aniya, matagal niyang pinag-isipan kung mananahimik pa rin o magsasalita na para sa kanyang kapayapaan. Sa loob ng halos labintatlong taon, pinili kong manahimik at idaan ang lahat sa tamang proseso, saad ni Raymart. Masakit dahil may mga anak kaming nakakaintindi na at naaapektuhan ng kanilang nababasa sa media. Kahit na ganun, alam ko na ang pananahimik ang mas makabubuti para sa aming pamilya. Dagdag pa ng aktor, labis siyang nasaktan dahil mismong si Inday Barretto, na itinuring pa niyang pangalawang ina, ang nagsalita laban sa kanya. Nakagugulat dahil yung tao na dapat na higit na nakakikilala sa kanyang anak at siya mismong walang humpay sa paghingi ng paumanhin sa akin noon, ay siya ngayong nagbibitaw ng mga kasinungalingan, ani Raymart. Mariin niyang itinanggi ang lahat ng akusasyon. Hindi man naging perpekto ang aming pagsasama, malinaw sa aking konsensya na kailanman ay hindi ko nagawa o magagawa ang mga paratang nila. Higit sa lahat, mahal na mahal ko ang aking mga anak at binigay ko ang higit pa sa nararapat. Sa huli, nanawagan ng aktor sa publiko na iwasan ang mga komentong maaaring makasakit sa kanilang pamilya. Hindi naman siguro kalabisan na hilingin ko na umiwas sa pagpapahayag ng mga bagay na makakasakit lalo na sa aming mga anak. Sa bandang huli, ipaubaya ko na lang sa panahon ang maghayag ng katotohanan. Samantala, ipinaalala rin ng kampo ni Raymart na may gag order pa ring ipinatutupad ng Family Court sa Mandaluyong City kaugnay ng kaso ng mag-asawa, isang paalala na sana raw ay sundin ng panig ni Claudine bilang respeto sa korte. Tanong, sa tingin mo, dapat bang patuloy na manahimik si Raymart sa kabila ng mga mabibigat na paratang, o panahon na para ilabas niya ang buong kwento sa publiko?